Di ba?
Ikay punit.
Ako na tigpunit di.
Ipundok.
Wala man tay kuan, wala tay kanang sudlanan.
Ipundok sa maigo jud ka dang Tita April.
Hey everyone, manguha mig mangga.
Nami diri sa manggahan ni Lola Neta.
<laughs>
Manguha mig mangga. Mangga.
Buhay probinsya.
Mo gini advantage, no?
May aani. <laughs> Murag kita nagtanong. Thanks sa among lola nga
Si Lola ang nagtanom, kami ang nag-ani.
Ako. Uy,
Wala na pagmitas.
Nababaw sa atop ay.
Buwan na gid siya day.
Advantage sa taga-bukid.
Mao gid ay advantage sa taga bukid.
Sabrina? Banta ilis. Way ilis, way ilis.
Ay, nagsawa. Hindi sila kabalo.
Ay, dagko agud ani.
Ako na ning kuha.
Dagko kay guys, oh.
Dagko kayo ang mangga, guys, oh.
Gipamaak na ko.
Super guwang jud kay siya.
<laughs>